Inaresto ng mga tauhan ng Warrant and Subpoena Section sa pamamagitan ng warrant of arrest ang top 8 most wanted ng station level ng Pasay City. Kinilala ni Southern Police District Director Police Brigadier General Mark Pespes ang suspect sa alias Buboy na may kasong frustrated murder na naaresto kahapon ng 1:20 ng hapon sa pinagtataguan nito sa Pagsibol Phase 2, Barangay Sabang, Naic, Cavite. Inaresto ang suspect sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ni Judge Elenita Carlos sa Dimagilla, presiding judge ng RTC Branch 298 ng Pasay City. May kaukulang piyansa naman na 200,000 pesos ang inirekomenda ng korte. Sa kasalukuyan ay nakadetine na ang suspect sa custodial facility ng Pasay City Police Station. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.